Aba, anong oras na kaya? Mukhang napasarap yung tulog ko dito sa treehouse. Naku po, wala na naman ako magagawa nitong maghapon. Sarap-sarap kasi matulog dito ngayon sa treehouse eh. Uy, kamusta? Nandiyan pala kayo mga taropa. Pasensya na kayo ha. Nakatulog ako ngayon dito sa treehouse eh. Naisip ko kasi magandang pahingahan to. Presko na, tahimik pa. Malayo sa mga naglalato-lato. De, joke lang. Masarap talaga matulog dito mga taropa. Lalo na ang lakas-lakas ng hangin dito sa itaas. Pero teka mga taropa, baba muna tayo dito. Maghanap muna tayo ng pwede natin makalaro. Yan, tamang-tama, bagong gising ako. Energetic na energetic ako ngayon mga taropa. Tara, samahan niyo ako. Naku po, mukhang tahimik dito ngayon mga taropa wa. Teka teka, tingnan niya natin si J J kung nandito siya sa bahay niya. J J! Naku, naiwanan na naman ni J J nakabukas yung bahay niya. Ano ba naman to si J J? Lagi na lang iniiwan yung bahay niya na nakabukas ah. Naku po, wala si J J dito. Sarado nga natin tong pintuan na niya. Baka mamaya kung sino-sino na pumasok dito sa bahay niya we. Si Olip kaya? Nandito kaya sa bahay niya si Olip? Olip! Tao po! Teka nga, buksan na nga natin. Baka natutulog din si Olip dito. Pero kung nandito si Olip at natutulog, eh ayain natin siyang maglaro, gisingin natin. Naku po, wala rin si Olip dito ah. Parang walang katao-tao ngayon dito sa Omo Village ah. Si JUNGKURT to ah. Uy, JUNGKURT!
La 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 la, akyat nga ako dito, akyat ako!
Uy, JUNGKURT, baka umakyat dyan. Baka mahulog ka.
Aga! Wala naman, wala naman. Hindi ako mahuhulog, basta-basta.
Uy, sigurado ka ba dyan? Baka mamaya bigla kang maaksidente, hindi mo masasabi aksidente, no?
Hindi, tignan mo ako, ang galing-galing ko nga eh. Ah, tignan mo, tatalon ako dito sa may bang, isa pa, up, up, up.
Teka nga, ako nga rin.
Ang galing ko mag-parkour, parkour.
Ako nga rin, try ko nga rin yan. Mukhang masaya yan. Teka, tatalon ako dito.
Masaya talaga.
Tapos, tatalon ako dito sa may blocks ng ano, dirt.
Oo, tapos tatalon ka dito sa may seesaw.
Uy! Teka, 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 teka. Uy! Ayos ah! Saya nun ah!
Sabi ko sa'yo, masaya eh.
Pero teka, teka, JUNGKURT. Parang walang katao-tao ngayon dito sa Omo Village ah.
Hmm, nalilimutan mo talaga siguro lagi yung mga sinasabi ko. 'Di ba sabi ko sa'yo, yung mga bata dito is pumapasok ng hapon.
Ano? Hapon na ba?
Oo, hapon na. Naku, tinanghali ka na naman ng gising, 'no?
Naku po, naku po. Teka lang, teka lang. Meron kasing pinapagawa sa akin si Pepe San tsaka si Clyde eh.
Anong ginagawa, anong pinapagawa nila?
Eh kasi, doon sa may bahay ni Clyde, marami na kasi nakatanim na sugarcane eh. Pinapaalis niya tapos ibenta ko raw.
O tapos, ano naman gagawin mo sa bahay ni Pepe?
Eh ganun din, kasi marami siyang tanim na ano, na carrots. Binibigay na rin niya sa akin eh.
O sige, sige, basta wag mong kalimutan na hatian ako ha.
Naku po, baka hindi kita mabigyan ngayon, JUNGKURT, kasi meron akong pinag-iipunan eh.
Oh, man, bahala ka sa buhay mo, dyan ka na.
Pero teka, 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 JUNGKURT, JUNGKURT, tara dito, dali. May sasabihin ako sa'yo.
Ano yun?
Meron kasi akong pinag-iipunan galing sa Lazada. Scanner siya.
Lazada?
Oo.
Scanner?
Oo, oo. Pwede natin gamitin yun para magmina ng diamonds.
O sige, sige, magagamit nga natin yun. O sige na, anihin mo na yung mga dapat mong anihin para mabenta mo na.
O sige, sige, hintayin mo ko dyan, kukunin ko lang yung saglit tapos o-order na ako. Naku po, naku po guys, dali, bilisan natin. Hapon na pala, akala ko eh, maaga pa yung oras kaya nakatulog ako dun. Masyadong mahaba yata yung oras na tinulog ko dun ah. Pero okay lang, nandito naman na tayo ngayon sa bahay ni Clyde. Pwede na natin kunin yung mga sugarcane. Pagkatapos, kunin na rin natin yung carrots dun sa bahay ni Pepe San. So tara guys, samahan nyo ako. Ayan, ayan, bilisan natin, bilisan natin. Nakuha ko na lahat ng sugarcane. Ang gagawin naman natin ngayon guys, eh, puntahan muna natin si Pepe San dun. Baka nandun si Pepe San sa bahay niya. Tapos, kausapin natin, ayain natin. Baka gusto rin niyang makita yung orderin natin na scanner. So tara guys, samahan nyo na ako. Pepe San! Pepe San! Nandiyan ka ba sa bahay mo? Naku po, walang sumasagot sa atin ha. Teka, silipin niya natin dito si Pepe San. Baka natutulog yun. Pepe San! Wala naman tao dito sa bahay niya ah. Pero ayos lang yun. Mahalaga, makukuha natin yung carrots na binibigay niya sa atin para magkaroon na tayo ng pera dito. Tara guys, anihin na nga natin to. Ayan, dami. Dami na itong carrots na bigay sa atin ni Peps. Pero kailangan, tapos natin anihin to, eh taniman natin para tumubo ulit. Para pagkatapos, bibigay niya tayo ulit. Ayan, ayan, okay yun, okay yun. Ayun, okay na guys. Nataniman na ulit natin tong garden ni Pepe San. Meron na tayo ulit aanihin na carrots sa susunod. So, ang gagawin naman natin ngayon guys, eh hanapin natin si JUNGKURT. Tapos magpasama tayo sa kanya, ibebenta na natin itong mga sugarcane natin tsaka mga carrots natin. Uy JUNGKURT! Nandiyan ka pa ba?
Oo, nandito pa ako, nagtatatalon-talon pa rin ako.
O tara dito, tara dito, bilisan mo, lapit ka dito sa akin.
Nakuha na na naman yun, Vic.
Eh okay na, okay na. Nakuha ko na yung sugarcane na binibigay sa akin ni ano, ni Clyde tsaka ni Peps. Pati yung carrots na binigay sa akin ni Peps, nakuha ko na.
O tapos, dali, benta mo na para mabili na natin yung nasa Lazada.
O teka, teka, hintayin mo ako dyan ah. Eh ano lang ako, pupunta lang ako dito kay Caberting. Bebenta ko lang itong mga carrots tsaka mga ano, sugarcane.
Okay, sige, sige. Ay, hindi, hindi, hindi. Pangit magbenta dyan kay Caberting. Babaratin ka nun. Ang mas maganda, magbenta ka dun sa may palengke.
Talaga? Di nga. Ganun na ba si Caberting ngayon? Barat na ba ngayon yun?
Barat yun pagdating sa mga, mga nagbeben-, mga binibenta. Siyempre, siya yung nagbebenta eh.
O sige, sige. Teka lang, hintay mo ako ha. Pupunta lang ako dito sa may palengke.
Sige. Alright, bilis.
Yun! Buti na lang nasabi sa atin ni JUNGKURT na barat si Caberting. Muntik pa naman natin dumabenta yung mga carrots tsaka mga sugarcane. Buti na lang nandito sa palengke, may mga bumibili pala dito. Yun, sakto! Meron dito mamimili ngayon ah. Merong negosyante dito. Hello po! Pwede po ba ako magbenta sa inyo ng sugarcane tsaka po mga carrots na naani ko?
Oo, pwede magbenta dito sa akin.
Ayun, ayos. Marami-rami po itong ibebenta ko sa inyo, Mister Pili, Mister Villager.
Hindi Mister Villager pangalan ko. Ang pangalan ko is Kapinokyo.
Ha? Ikaw din pala yung Kapinokyo eh. Bago kasi yung suot mo eh.
Oo, syempre, kumikita na tayo.
Yun, buti ka pa Kapinokyo. Sana kumita rin ako sa ibebenta ko sa inyo.
Ba, syempre, tamang-tama ka na pinuntahan.
Yun, eto Kapinokyo, meron ako ditong ano, eighty-one na sugar cane.
eighty-one na sugar cane? O sige, tingnan natin kung magkano yan.
Opo.
Ah, one diamond lang yan. Pwede na ba yon?
Naku po, ang barat mo naman. Dagdagan mo naman, Kapinokyo.
Joke lang, joke lang. Sige, bibilhin ko yan ng twenty diamond.
Ayos, ayos. Mabibili ko na yung ano ko. Pangarap ko na scanner.
Totoo ba? Pangarap mo ba yung scanner?
Opo, opo. Tapos, meron pa ako dito, Kapinokyo, na carrots. Pwede ko rin ba ibenta sa inyo to?
Pwedeng pwede yan. Hmm, magkano ba yung carrots mo?
Ayun. Ayos, ayos. Teka, teka po ah. Bibilangin ko lang kung ilan to. Meron akong ano, Kapinokyo, one hundred thirty-three na carrots.
Ayan, ayan. Kunin mo muna yung diamonds. Dali.
Yun, ang dami. Salamat, Kapinokyo. Teka, teka, teka. Ayaw mo kunin yung ano ko eh. Sugar cane. Bahala ka, malulugi ka niyan.
Hindi, hindi. Ah, kukuha ko lang yan. Mamaya ko na kukunin yan. Mayaman naman ako. Kunin mo yung diamond mo. Marami pa.
Teka, teka. Huwag mo bigyan ng marami. Eh, mangunguha rin ako mamaya niyan eh.
Ha? May sinasabi ka?
Ay, hindi. Wala, wala, wala po. Salamat, Kapinokyo. Mauna na po ako ah.
O, sige, sige. Paalam.
Jungbert! Nasaan na kaya yun? Naku po, nasa na kaya yun? Ang sabi ko pa naman sa kanya, maaga kami magkita dito eh. Para maaga kami makapunta doon sa minahan. Loko-loko talaga yun. Mukhang nagpuyat na naman yung bata na yun ah. Nasaan ka na kaya? Uy, Jungbert!
Vic! Ha, ha, Vic, Vic, ha, Vic, ha, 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 Vic!
Uy, ba't ba hingal na hingal ka?
Eh, hindi ko na, muntik ko na malimutan na may lakad nga pala tayo. Nagpuyat kasi ako kagabi.
Ayan, ikaw kasi we. Noong nakaraan pa kita sinasabihan na matulog ka lagi na maaga we, ayaw mo makinig sa akin.
Sorry na, sorry na.
O yaan mo na, by the way, nandito na yung scanner na sinasabi ko sa'yo, dumating na yung in-order ko.
Aba, ako nag-ready naman ako ng pickaxe para sa mina natin.
Uy, ayos, ayos. Sarap mo talagang kasama, lagi kang ready.
Siyempre, Boy Scout ata to.
Uy, ayos, ayos. Parehas tayong Boy Scout, lagi tayong ready.
Siyempre.
So, paano? Ready ka na ba sa pagmimina natin? Nagbaon ka ba ng pagkain tsaka tubig?
Ala, nalimutan ko magbaon ng tubig, pero may pagkain ako dito. Gusto mo ba?
O sige, sige, mamaya na, mamaya na. Doon na natin kainin yan pag nandun na tayo sa cave.
Hindi, kunin mo na lang din. Luto ng nanay ko yan. Pinabaon sa akin yan.
Yun, ayos. Salamat sa nanay mo, ah.
Wait lang, wait lang. Paano pala gumagana yan, Vic?
Eh, doon ko na, ano, ipapaliwanag sa'yo sa cave. Pero teka, teka. So, ayun mga taropa. Curious na si Jungbert kung paano gamitin tong scanner na to. Kung curious na rin kayo, eh mag-iwan na kayo ng subscribe.
Para malaman nyo na kung paano to gamitin.
Tama, tama, mag-subscribe na kayo.
Ayun, nakasubscribe na sila. Tara, pumunta na tayo sa cave. So paano mga taropa? Nandito na kami sa cave ni JungKurt. Eh para dire-diretso na tayo, i-like nyo na rin tong video ko para dire-diretso na tayo sa pagmimina. Di ba JungKurt?
Tama, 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 tama.
O ayun, like nyo na. O ayan JungKurt, nakalike na sila. Mahal na mahal talaga tayo ng mga taropa natin eh.
Siyempre.
O tara, wag na natin itong patagalin.
Dahil nag-like na yung mga bata, eh paano nga pala gumagana yan?
Eh ito na nga, ipapaliwanag ko na nga sa'yo JungKurt.
Bilisan mo na, na-curious na ako eh.
Tong scanner na to, nakaka-scan siya ng mga ano dito, mga diamonds, ah, uh, gold, tsaka yung mga iba pa, yung mga iba pang pwede natin makita dito sa cave.
Hala, paano naman gumagana yan?
Eh ang gagawin mo lang JungKurt, ira-right click mo lang tong scanner, tapos itututok mo lang sa direksyon na gusto mong makita kung mayroong mga diamonds.
O sige, sige, turo mo sa akin kung saan yung diamond at miminahin ko yan.
O sige, sige, teka, teka, teka. Ito na wa. three, two, one.
Pa, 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 mamaya na.
Ano yun? Naku po, muntik ko nang ma-scan eh.
Mamaya na, mamaya na. May curious akong tanong.
O ano na naman yun?
Magkano mo nga pala nabili yan?
forty-five diamonds to, JungKurt.
Mahal naman yan. Sana worth it naman yan.
Worth it yan. Unlimited naman natin itong magagamit eh. Kahit ilang beses.
O sige, sige nga, sige nga. Gamitin mo na.
O sige, sige ito ah. three, two, one. Ayan. Teka, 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 teka.
O, may nakikita ka?
Ito, ito, JungKurt, JungKurt. Ito sa baba natin. Ito, ito.
Ito, dito, sige. Dito. Dito na ba?
Oo, oo. Teka, teka, huwag mo isama, huwag mo isama. Yan, yan, yan.
Okay, malapit na ba ako?
Diretso, diretso, diretso.
Diretso pa? Sige, sige, sige. Malapit na ako.
Teka, teka, scan ko nga ulit. Baka mamaya nagkamali ako. Dito, dito sa tinatayuan mo.
Ito, ko? Ano, malapit na, malapit na ako.
Yan. Uy, dami. Madami diamonds dyan ah.
Saan na, saan na?
Sige pa. Mainit naman to eh.
Wala naman, niloko mo ako eh.
Dito, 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 dito. Sa likod mo, sa likod mo. Yan, yan. Butasin mo dito. Yan. Yun, ayos.
Asan na? Wala naman ah.
Meron. Ayan, malapit na wo. Dito, ayan sa tinatayuan mo. Dito, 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 dito.
Ito?
Yan.
Ito, ito. Ah!
Yun! Di ba? Sabi ko sa'yo eh.
Wow, apat na diamond. Kakakuha tayo ng seven.
Ayos, di ba? Bawing-bawi tayo. Oh, ito, meron pa dito. Ito. Ito, ito.
Saan, dito?
Oo, oo. Ito, ito, ayun.
Oh, ito, ito, ito.
Di ba? Sabi ko sa'yo eh.
Hala, isa lang. Pangit naman. Baba tayo dito.
Dito, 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 dito. Ito, marami, JungKurt. Meron pang gold.
Saan?
Dito, dito, ito. Pinupukpok ko. Ayan, ayan. Ito, ito.
Saan? Dito, dito.
Ito, sa may lava. Dito, ayan oh. Oh, di ba?
Isa lang naman yun, eh.
O, dito sa may taas, meron pa. O, galing oh.
Hala, galing.
Dami ko nakuha, seven. Meron ako agad seven na diamonds.
O sige, try naman natin ulit. Saan pa ba?
Dito, dito. Eto, diretso lang.
Wait lang, Vic, wait lang.
Bakit?
Pahiram naman ako niyan.
O sige, sige, ikaw try mo ito. I-right click mo lang.
Alright, sige. Um, oh, charging, charging, charging. Uy, yan, sige, dami diamond, Vic, dami!
Sabi ko sa'yo, eto oh. Ayan oh. Oh, di ba?
Ito, sundan mo pa ako, alis ka dyan. Alis! Ito, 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 ito. Ito, Vic, oh, dami pa!
Uy! Ang yaman na natin. Sabi ko sa'yo, mababawi natin yung pinambili natin yan eh.
Galing naman eh. Sige, kunin mo. Uh, search pa ako, search pa ako. Charging, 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 charging. Ito, ito. Uh, lapis pala yan. Ay, wala. Ito, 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 taas. Uh, ito, ito, taas, taas. Ito, ito, taas, oh.
Naku po, saan ba talaga? Ang gulo mo naman mag- mag-direct.
Dito, dito, dito. Nakita ko dito. Marami pa. Akyat tayo, akyat.
Gurado ka wa.
Akyat tayo, akyat. Marami dito, nakita ko talaga. Ito, sabi ko na, oh.
Uy, ayos. Akala ko di ka sanay gumamit eh.
Masanay ako dyan. Magaling ako eh.
Galing mo talaga, Jungbert.
O, dali, kunin mo pa to. Mag-scan pa ako, ah.
Sige, sige, sige.
Charging, charging.
Pero teka, tingnan mo yung buhay nung ano ah, battery niya. Nalolobat yan eh.
Kaya nga, pansin ko nga. Ito, meron diamond dito, oh.
Teka, teka, nawala ka na.
Dami nito.
Yun! Ayos! Dami ah!
Dami talaga. Galing, di ba? Scan pa ako, ha?
Oh, sulit na sulit sa atin yan, Jungbert. May forty-eight na ako dito. Bawing-bawi na yung ginastos natin. Pero teka, teka, Jungbert.
Bakit?
Eh, lobat na pala tong scanner natin eh.
Hindi pa. Pwede pa yan.
Hindi. Hindi pwedeng lobatin ng sobra to. Kailangan i-charge muna natin.
Ala, anong gagawin natin?
Eh, dahil marami naman tayong nakuhang diamonds na, pwede naman siguro tayong bumalik sa Omo Village nito. Tapos, itago natin itong mga diamonds natin. Secret lang natin ito sa mga kasama natin, ha?
Okay, sige, sige. Baka makita rin tayo dyan at gamitin nila yan.
Uy, Jungbert, Jungbert!
Uy, ano yun?
Dahil marami naman tayo nakuhang diamonds, eh bigyan din natin ng diamonds si Pepesan. Meron kasing taguan si Pepesan dito ng diamonds eh.
Naku, bakit naman natin bibigyan ng diamond si Pipisan? Ikala ba itatago natin yan?
Eh syempre, binigyan naman niya ako ng carrots para mabili ko tong scanner natin.
Aba, o sige, sige. Sobra-sobra naman yung diamonds natin eh.
Oo, oo, tara, tara, lalagyan ko na wa. So ayun mga taropa, maraming salamat sa pagsama sa amin sa pagmimina ni Jungbert. Pero kung gusto niyo pa ulit mapanood na gamitin namin tong scanner at magmina, eh huwag niyo kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking YouTube channel para updated kayo lagi sa mga video namin nila Jungbert at ng iba pa nating mga taropa.
Tama!
So hanggang sa susunod na video, salamat!
Alright!
Bye-bye!
Paalam!